Customer, ipinamalengke ang kanyang suki sa palengke kasi hindi siya makaalis sa kanyang pwesto. Siya po ay taga-tindera po lang. Ito, ako ang namili ng kanyang bibilhin. Ihahatid natin. Pinamili ko siya ng sibuyas at saka kamatis. Bumili ako ng tuyo kasi tuyo yung kanilang binebenta. So, ito na tayo sa kanyang pwesto. Ayan, o. Ito na! Delivery! 100 pesos yan. Bye-bye! O, diba? Be kind! Yan. Ako naman ay bibili ng Coco Mama sa aking suki. Hindi siya makaalis sa kanyang pwesto, kaya ako bumili ng sibuyas at saka kamatis para sa kanya.
Ate, kalahating brown.
Mi, tatlong Coco Mama nga po. Maliit lang po, opo.
Ate, kalahating brown.
Wala nang saba. So, titingin, saba na, ano, saba na katundang. Saging na saba pala. Baliktad. Saging na saba. Ayan. Tapos na ako. Titingin ako dun sa pinupuntahan kong ukay-ukay para tumingin ng aking mga paninda.
Ganito kulay.
Kung sale sila. Hindi pa carry. Nakita ko na. So, 35 pa rin ang isa. Uwi na ako. Ay, hindi. Ikot pala ako. Maggagata pala ako ng, bibili akong gata. Maggagata pala ako ng tahong. Bibili akong tahong. Uwi na ako. Konti lang pinamalengke ko. Tumingin akong tahong, wala na palang tahong. So, maggagata na lang ako ng sari-saring gulay. Pero titingin ako ng saging.
Diba? Pumayag sila, bukas na yung bayad ko.
Ha?
May suki ng aking manok.
Parehas lang yan tayo.